Katie. Uwi ka na naman nila. Sumama ka na sa akin. Halika na. Ha? Doon ka mag-aaral. No. Tayo. Sabi mo, good girl ka dito. Yes. You don't listen to me. Inaaway mo ako. No. Why do you do that? Sorry. That's bad, Katie, ha? Sorry. Ayaw pa kasi uwi. Ha? Ayaw kasi You need to say that to me properly. Talk to me nicely, Katie. Why do you do that? na uwi mo ako. I'm just asking kung matagal ka pa, Kitty, kasi nakakahiya. Matagal pa ako. Eh, baka ayaw na ni, baka gusto na nilang umuwi, uwi na kasi. Eh, I want to matagal pa ako. Tapos inaaway mo pa ako, nagpaiyak-iyak ka pa dyan. Uuwi na tayo Manila, doon ka na mag-aaral. Ayaw Let's go. Ayaw ko. Wala kang magagawa pag sinabi ko. Batin na tayo. kausap niya po yung sarili niya. Sorry. Why? Huwag ka gali. Tarihan na yung hug me. Ay, ayaw mag-aaral sa Manila. Hug me. Ayaw ka mag-aral. Why do you do that, baby? Don't shout at me. Gusto ko kasi sumayaw ka, please. You need to ask muna your teacher if it's okay pa. Pwede daw, pwede daw. You need to listen to them, Katie. Okay pa. Katie, you don't love mama. No. I'm gonna cry. No. Sorry. Sorry. I'm gonna cry na. No. no, sorry. kinapatahan niya po yung sarili niya Mag na answer kay mama oh, okay. ha, Katie. okay. Katie. Okay po. Talk to me nicely. Yes. Ano to? Bumblebee na lang. Mm. Pwede last na yan? Wait lang. Tapos tomorrow naman? Matagal bukas. Bukas matagal. Oh, bukas matagal? Oh, bukas matagal. Dala tayong burger sa kanila ulit. Dala natin sila burger? Okay. Mag ako. mag chocolate ako. Ay! May pagtirik ng mata, anak. Hug and kiss. Ay, may... no! Sabi niyo. No. Okay. Katie, ha? Pag nasa school ka, hindi ka sweet kay mama. Ah, sweet ako sa'yo. Patingin, patingin. Ay! Parang susuntukin mo yung ko. No! Nakita ko mo No! <laughs> Love you. Love you. What's that? Napilit, oh, ha? What's that? to them. Thank you for staying. Thank you for staying. I love you, Teacher Melba. I love you, Teacher Melba. Pretty, di ba na promise ko di ko na iyo. Sorry. why did you cry? Ah, bigla na bigla lang po. Galit ka na naman kay Mama. I'm not galit. Can you tell them na hindi ka galit? Bukas sabihin inaaway mo ako. Huh? Sorry po. Can you say what kapag kind nakray? Of um, Ayoko nang a. Nang a. Ayoko nang. Na I, na. I want. I want. Bakit cry? Kasi sabi mo, uwi na tayo. Eh, kasi nakakahiya. Sabi ko, ask ko kung ilan lang yung dance mo. Huwag super dami. Sabi ano? ko, gusto ko dami po. Eh, na dapat yun ito uh, as teacher first. At saka gusto na nila umuwi siguro. Okay. Ha? Ah, tayo magaling, dami. Katie, sa kilig-kilig, eh, no? Jesus! Ayan tayo sa kilig-kilig, mm -hmm. nang gigigil ako sa'yo. Ayan, na-show ng arms! <laughs> May pa-burger! Oh, mayroon pa Ma Wow! <laughs> Ma, tomorrow. Bye, bye Pwede ako magda-dance ulit? Kailan? Buka, bukas po. Huwag mo awain si mama. Sorry. Yun yung request ko, hindi mo dapat awain si mama. Okay. ba diba? Pinapayagan ka naman eh, basta diba? paalam ka kay teacher. Okay po. Oh. Ayun tuloy, magdadala tayo ulit burger. Kasi ilagi mo ini-estorbo sila eh. Sorry mama. <laughs> ano sabi mo? Sorry mama for shouting. Huwag na uulitin yan bukas, ha? Okay, never na. Hindi naman ako may gusto magpunta ng school. Ikaw yung nagpipilit magpapunta sa school, tapos iiyak ko. Sorry, mama. Ayaw mo na ba ako magpunta? Gusto. Huwag din super tagal ng TikTok, anak, ha? I want to, to I'm enjoying po. But not too tagal, kasi late na sila makaka-uwi palagi. I'm sorry. Pwedeng mga 10 minutes lang. Oh, ah, want, ha man, tagal ang haba ng 10 minutes, I'm maraming TikTok po? na yun. Kasi yung internet may bagal-bagal. Kaya nga, dali ni mama yung internet. Please. I love you. Love you. Huwag na siya shout, ha? Okay po. Thank Katie, sabi mo sa so kanila, galit ka ba sa akin din sa video? Hindi po, huwag po kayo magagalit, please. Naiiyak lang ako kasi dahil bagal po magpapapicture. <laughs> Tsaka gusto mo magdas inaaya ka na ni mama na. No? Opo. Okay, oh, sige. Ayan. Invite natin sila. Follow nyo po kami sa sa YouTube channel namin sa Katrina Halili channel. channel. Thank you. Thank you. Don't skip ads, please. Pambili natin yun, no? Opo. Yay, thank you. You're welcome. <laughs> Love you.